Si Kikay, hindi niya rin tunay na pangalan, ang nagtatag ng grupong United OLA Victims Movement. Dati rin siyang biktima ng OLA. Nakiusap siyang itago ang kanyang pagkakakilanlan dahil sa patuloy na banta sa kanyang buhay mula sa mga OLA agent. 3 years ago, tinatag niyo po itong grupo po ninyo, no? Samahan ng mga biktima ng OLA. Ano yung nagtulak po sa inyo para magsama-sama at magkaroon na ng isang boses?
Kakulangan po sa suporta, Sir John. Kasi po, sino ang tutulong sa amin pag kinalat na yung personal picture namin sa Facebook? Sino po yung tutulong sa amin kapag ginawan kami ng GC? Sino po ang tutulong sa amin paliwanag sa aming mga employer? Sino po ang tutulong sa amin pag meron kaming katanungan sa mga legalities, sa mga batas-batas, karapatan bilang isang nangungutang? Pagsikapan ko po na aralin paunti-unti, kahit hindi naman po ako abogado, yung mga basic na batas para sa aming mga nangungutang. Nagkaroon kami ng mga pang-counter sa anumang harassment ng OLA.
Isa sa mga tulong ni Kikay sa kanyang mga miyembro ang paglapit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. At isa sa mga ahensyang tumutugon sa mga reklamo laban sa online lending apps, ang National Privacy Commission.
Ang major concerns po namin, kasi di ba po nung pumasok kami sa pag-oola, ang sabi po doon sa consent or sa agreement is mga reference lang daw po yung nila kukunin o makukuha nila.
So, yung permission na po yun para lang maproseso yung inyong application para nga sa online lending. Pero hindi po ito permiso para ipahiya kayo, iharas po kayo. So, dapat upfront at informed po kayo doon sa pagkagamitan ng personal na impormasyon. So, sana po ay hindi nyo yon masamain kasi hindi nyo po kasalanan. Mali pong gamitin nila yung personal na impormasyon ninyo more than doon sa authorized na purpose.
Yung mga klaro or sabihin specific, ma'am, na nakikita niyo violations po ng ginagawa ng mga OLA na papasok po sa purview po ng NPC, ano po yung nakikita niyo po rito?
So yung based po kasi sa ating Data Privacy Act, sa batas po talaga at sa pinalabas po naming circular, which is the NPC Circular 2001, hindi po dapat ginagamit o hina-harvest yung mga contact information, social media contacts, no, at photos para gamitin para ipahiya o iharas yung mga tao. Hindi natin to ginagamit outside doon sa original na purpose. So pag ang isa pong application o online lending app ay ginamit yung personal na data na yon outside doon sa original na purpose niya, which is to process yung application, paglabag na po yon sa batas.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAO, mula April hanggang May 2025, mahigit 13,000 na ang natanggap nilang reklamo tungkol sa iba't ibang uri ng pangaharas at pagbabanta ng mga OLA.
Unang-una, ganito yan. Yung ginagamit nitong mga online lending apps na ito, mga pre-registered SIM cards, laging blank wall ang investigation. Kasi nga, yung mga nakapaloob doon na mga data, mga bogus. So, gano'n na nangyayari. Kaya kahit anong investigasyon minsan ang ginagawa namin, talagang minsan nahirapan kami dahil mga fake identity, mga fake information yung napapaloob doon sa registered o pre-registered SIM cards.
Sa memorandum na inilabas ng Securities and Exchange Commission o SEC, hanggang 15% lang dapat ang ipinapatong na interes kada buwan para sa mga nangungutang. Anumang lalabis rito ay maituturing ng mapang-abuso. Mahigit 300 ang nag-ooperate ng online lending application sa bansa. Ayon sa PAO, 124 lang dito ang legal o may permit mula sa Securities and Exchange Commission o SEC. Simula 2019, may 170 online lending apps na ang pinasara at tinanggalan ng lisensya ng SEC. Yung mga kaso, sir, na kinakaharap ito mga OLA na to, ano yung mga ipina-file po ng mga otoridad?
Well, unang-una yung Data Privacy Act, ano? Dahil nga kinukuha nila yung mga dokumento mo, <laughs> yung mga records mo, mga data mo dun sa online na sinurrender mo. And then yung cybercrime Prevention Act, and then yung isa pa po, yung Consumer Protection Act. Yun po yung mga kinakaso natin. Dahil nga sa Consumer Protection Act, dapat po sumusunod sila sa mga regulasyon, rules and regulation na prescribe ng BSP.
Ang mga lalabag sa Data Privacy Act maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 7 taon at patawan ng multa na 100,000 piso hanggang 5 million pesos. Maaaring kasuhan ang OLA operators, officers at maging mga ahente nito. Maraming salamat sa pagtutok sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi nyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.